Magandang tanghali mga kawild. Ayun na po si Kuya. Namalimos na naman siya after operation niya. At kailangan daw niya ng pangkain. Yan, sabi ko, sige, dalhan kita mamaya ng tanghalian.
Though it's hurting me, now it's history.
Bawal na daw sa kanya yung matitigas. Kaya gulay at nagluto ako ng itlog.
I've played all my
Yun na lang pinaulam ko sa kanya.
and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all. The loser stands once more beside the victory. That's a day.
Dito pala siya natulog kagabi. Dito daw siya natulog. Ayan ang karton niya. Saka yung bitbit niyang bagong karton. Dito na daw siya natulog kasi nahirapan daw siya maglakad. Ay, mamaya daw uuwi siya dun sa may tulay, nagtahan.
Beside the victory.
Bumili ako ng face mask niya kasi sobrang dumi na ng ginagamit niya. Kakapalitan mo na yung face mask mo kasi sobrang dumi na. Ayan, pinapalitan ko.
I don't wanna talk about the things we've been through, though it's hurting me. Now it's history. I've played all my cards, and that's why.